So ngayon mga kalab ay andito kami sa Cabadbaran City para bilhan po ng regalo po si Marian at si Kuya PG mga kalab. At alam nyo ba, sa lahat po ng birthday po ni Kuya PG talagang hindi talaga kami nakapag-surprise sa kanya. So nakikita nyo din siya sa vlog mga kalab at siguro makikita nyo po siya mamaya mga kalab. Kayun po, kahapon po yung kanyang birthday tapos hindi kami na ano kasi diba may ginawa rin kami super busy. So ngayon mga kalab, babawi kami. Sa lahat ng mga kapatid namin mga kalab, yun yung ginagawa namin kapag may mga birthday, regalo. So kami mga kalab, hindi kami nagrereklamo basta sa amin lang yung pera. Sa amin yung ano mga kalab, desisyon kung ano yung ibibigay namin kasi the more na nagbibigay ka, the more na magbibigay din si Papa God sa'yo. Kaya ngayon po mga kalab, namimili lang muna kami dito for today's video kung ano yung aming ibibigay po sa mga pamangkin po, sa pamangkin po ni Francis at kay sa kapatid po ni Francis mga kalab.
White na pang lalaki nga maong pareha nila black lang. Ngayon lang po ako makabawi sa kuya ko mga kalab kasi kapag may birthday po, taga birthday sa pamangkin ko at sa mga kapatid ko. At yung kuya ko ay hindi ko nabigyan kasi na timing sa walang sahod. So ngayon ay bibigyan din namin mga kalab, no? Kahit maliit, at least nasa puso natin nagbigay tayo. At ito yung napili namin kay Marian mga kalab, pang regalo sa birthday niya. At sa kuya ko mga kalab, ito din yung napili ko. Ayan. Ibibigay ko to sa kuya ko.
Bili na po namin yung regalo po sa aming minamahal sa buhay. Ayan. So, syempre mga kalab, sila po ang nagtitinda dito mga kalab. Ayan. So, syempre, masarap talagang bumili sa tindahan kapag syempre friendly din po yung mga nagbebenta. Pero kung hindi siya friendly. So, ngayon po mga kalab, ang nagbigay po nitong cake mga kalab ay si Lourdes Alapacha mga kalab. So, please subscribe po sa kanyang YouTube channel dahil siya po ang nagbigay ng cake na to mga kalab. At maraming maraming salamat po sa pagbigay po ng cake. Actually, ito po mga kalab ay nagpadala po siya sa amin ng pambili po ng bigas. So, syempre dahil medyo meron pang kaunting may sukli kibali mga kalab. So, ito na lang yung binili namin mga kalab ng cake. So, syempre hindi kami magdadalawang isip na bigyan po yung ano ni Francis Pamangkin mga kalab. At ito po ay bigay po ni Lourdes Alapacham, ayan. At syempre mga kalab, meron din po isang nag-sponsor po sa cake po kay Ate Geraldine. So siya po ay si Kuya Melvin. So ayan po mga kalab, thank you, thank you very much kay Kuya Melvin.
So ngayon mga kalab ay nandito na po kami sa bahay mga kalab at ang venue po nila sa birthday sa pamangkin ko mga kalab ay nandun sa dagat. So ngayon ay pupunta kami ngayon sa dagat kasi yung mga ulam na linuto ay naluto na din. Ayan yung iba nandun sa, ang iba nandun pala sa dagat nadala na. So ngayon ay pupunta na kaming lahat para kakain na din para mas magsisimula na. At yung mga kasama ko mga kalab, ayan, ayan.
Hi, mga kalab!
Ayan pa si Mama at si Uncle Nestor.
Hi!
Ayan, tapos Papa. At si Ate Evangeline, hi ate!
Hi, mga kalabs!
At si Anggi, hi lang.
So dito po kami nagluto mga kalab. Ay si Ate Jerilyn lang po yung nagluto. Actually kapag dito talaga mga kalab ay talagang minsan natagalan talaga pagluto kasi si Ate Jerilyn lang kasi yung nagluluto kasi siya lang din naman yung masarap magluto. Ayun, so ngayon mga kalab ay sa wakas na luto din at ang oras po ngayon ay mga 2 p.m. po, 2 p.m. At yun nga po, instead na yung book namin doon na cottage mga kalab ay 12. So ngayon ay 2 p.m. na lang mga kalab, pero okay lang. So ito na po yung mga handa namin. Ayan. At itong mga handa mga kalab ay galing po kay Ate Geraldine at meron din po nag-sponsor po. Dalawa po sila. Dito na namin sila pinaluto mga kalab para dire-diretso na po.
At ang birthday pala mga kalab ay sa kay pamangkin ko si Marian at yung kuya ko mga kalab kasi kagabi birthday po niya pero walang handa pero isasabay lang namin para mas bongga mga kalab kasi first time ko na mabigyan yung kapatid ko na mamaya na para mas bongga na sa personal na makita niya kung ano talaga ibibigay namin sa kanya.
Sasabay.
At ito pala si Marian ang ate ni Giselle.
Ngayon po ay ano po sila Mama Injay. So susunod lang po sila kasi meron silang meeting po sa Simpil Parak. So galing po kami doon pero umuna lang kami dahil malapit din namang matapos. So ngayon dahil tapos na po ang pagluluto po dito sa ating bahay, ngayon po ay pupunta na po tayo sa ating venue. So let's go!
So ngayon po mga kalab, ay andito na kami sa venue sa Burias at syempre expect po natin na hindi tayo makapagsalita doon dahil meron pong nag-video. Okay, so syempre bawal po sa mga kalab sa YouTube po ang syempre pag may music mga kalab kasi makaka-copyright tayo. So syempre ang gagawin na lang natin is like syempre mga slideshow, like mga video lang, yung mga clip-clip, gano'n. Pero yung pagsasalita is hindi masyado kasi meron kasi nag-video okay mga kalab, diba? Alam niyo na ayaw nating makopyright.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yeah. It's a new day for a high. Yeah. It's another day to try to get by. And ooh, yeah, I'm feeling now every second, every hour of the day. Yeah. It's a new day for a high. Yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah. Yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah. It's a new day for good times. Yeah. I just turn the page, let it ride. What a life. And ooh, yeah, I feel it now. Every atom in my body feels.
Okay, yeah. It's a new day for good times. Yeah, yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah. Yeah. Flying like I'm weightless, yeah, I'm losing all my senses, and it's making it impossible to die. Everything's in motion, yeah, I'm lost in the commotion, and I've never ever felt so freaking high.
So ngayon mga kalab ay tapos na po yung aming birthday celebration po dito sa Burias Beach. At syempre mga kalab, nag-enjoy talaga kami kasi dalawang birthday ang celebrate mga kalab. At talagang itong sa mga ganitong mga kalab, talagang na-imagine namin kasi di pag ganito mga kalab, inong bata pa kami, di ba naalala nyo yung bata pa tayo, hindi pa tayo tapos na maligo. Kaya syempre inaano tayo ng ating inay mga kalab dahil syempre gabi na at tayo ay parang ng shock dahil sa sobrang itim na. Kaya ayun po mga kalab, talagang super happy. At ayun po yung mga family namin mga kalab, inihatid na po ni Francis. So ganun lang yung buhay namin ni Francis mga kalab. Kaya kami nagva-vlog kasi para sa family namin, like magbanding-banding. Kaya ganun din po mga kalab. Sa lahat po ng may mas celebration mga kalab, nagbibigay kami ng mga cake, ganun po. Nag-chip-chip in kami dito mga kalab at talagang walang kung sino yung gumastos, ganyan-ganyan. Talagang patas talaga ang laban talaga mga kalab mo. Kaya ayun po mga kalab, enjoy po kaming lahat at maraming salamat po sa lahat po na nag-sponsor. Thank you, thank you po. Salamat sa inyo talaga lahat. At sana po sa vlog namin mga kalab, huwag kayong magsawang sumuporta sa amin, lalong-lalo na po na minsan madalas na lang kami nag-upload kasi di ba super busy din. Pero huwag kayong mag-alala, gagawin namin yung best namin.
Gonna stay in this moment, gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. 'Cause the best thing about it is I know I'm coming back. Oh, oh.